Lower back po, sciatic.
Saya.
Kasi nung dati nagda-drive ako ng public transport, bumabiyahe ko ng mga 14 hours. Ang nangyari sa akin, paglabas ko ng sasakyan, hindi ko na maihakbang itong kaliwa ko.
14 <laughs> hours ka ba naman nakagano?
Ah,
Nag-stop. Stock up.
stuck. Tapos, pinamassage ko, nakuha. Eh, alam mo naman pagkabataan. So, laro basketball. Pagtalon ko, may biglang pumutok dito.
May tumunog ba? May tumunog?
Tumunog.
Yun.
Tapos namanhid na yung tatlong daliri ko sa paa hanggang ngayon. 13 years ago pa nangyari yun.
Ano yan, idol? Ibig sabihin yan, yung pagputok nun, pa! Desiccation to the left. Pa! Ipit yan, oh. Kaya yung blood circulation mo, nabawasan na yung ano. Kaya may namamanid sa'yo.
Yung namamanhid.
Once na may namamanid sa atin, ibig sabihin yan, delay yung ano, or kulang.
Kulang.
Delay or kulang. Ganun na nangyari.
Kaya nangyari nun, master, tuwing gabi, lagi akong pinupulikat.
Talagang mangyayari kasi kulang yung sustansya ng ano eh.
Sobra yun.
Kulang yun.
Lumalay.
Alam na natin yan.
Eh ngayon po, ano, mas lumala.
Ano?
Nung nakaraan, naglalakad lang ako, siguro mga 1 kilometer para kako exercise.
Going worse na, going worse. Ilang taon ka na?
43.
Bata ka pa.
Halos ano, halos hindi ko na maihakbang sa hagdan.
Hakbang Hindi, ano eh. Yung blood circulation kasi, kapos na. Kaya feeling mo gusto mo nang hatakin yung paa mo.
Sobra. Tapos ultimo magsuot ng short, pag sumusumpong, masakit.
Putok yung disc mo, idol. Dapat yung pina-MRI mo. Based dun sa mga sinasabi mo, ganun na nangyari yun.
Ah,
Putok yung disc mo. Pag putok ng disc mo, syempre ang sciatic nerve, hanggang saan ba yan? Ayan oh. May tinatawag yan L1, L2, L3, L4, L5.
hanggang
Pero mostly pumuputok dyan L4, L5. Yan ang madalas kasi yun yung pinaka nagpapatayo sa atin. L4, L5. Pag yan tinamaan, tignan mo hanggang saan siya oh.
hanggang doon sa ano talaga.
Hanggang tip ng daliri. Eh?
Kaya pag ngayon po pag sumusumpong, ang hirap tumayo.
Ganun talaga. Relax lang. Bakit hindi mo pinatreat? Noon, tayo. Pag ganun,
Walang ano eh. <laughs>
yung okay ka patagilid. Gilid lang. Yan. Huwag ka lang maliligo today ah.
Ah,
Idol, ito tinitherapy itong ganito.
mm.
Base ron sa ano mo, yung mapamamanhid ka na. Possible kasi na maging worse yung malumpo ka.
Actually yun nga eh.
Yun ang ano nun. Kasi once na namamanhid ka, pag nawala ng pakiramdam yung paa mo, hindi mo pa, mahina yan.
Ang bango. Saka masakit hanggang dito.
Mahina yan.
<laughs>
Relax lang. Isa pa. Huwag mong labanan. Lambutan mo lang. Kabilang side. Kabilang side. Bibigyan kita ng interval para mabilis yung ano. Diretsong punta ka na lang. Relax lang. Nagpa-check up ka ba sa doktor? Hindi pa.
Hindi po.
Bihaya ka.
Kaya may time na parang ang sakit-sakit dito.
Lambutan mo lang. Ayan, huwag mo lalabanan. Laba ka, idol.
Sakto mo yung mukha mo dito sa ito.
Taga saan po ba kayo?
Taga Valenzuela po.
Valenzuela. Yo, yan.
Si Rene pa rin yan.
Ano po siya, sir? Ganyan din nangyari sa tao yung si ano. Po natin ano, hindi na kami nag-i-stock na ano. Pabilisan lang tumawag, week by week makakakuha kayo ng schedule, hindi na. Katulad dati kasi.
Months.
Nako! January pa lang yung booking, ay December pa lang, October, halos puno na rin yung October. Litong-lito kami kung paano. Siyempre, yung ibang OFW kasi kinukuha ng pamilya-pamilya nila. Master, pauwi ako ng January. I-book ko na. Hindi may stock na yung January. Ilan yung mga, simula nung binigyan ko ng consideration, ngayon, pabor na sa lahat. Week by week, tumawag lang kayo sa page. Mag-chat kayo dyan. Sabihin nyo, papabook kayo. Mangulit lang kayo dyan. Dire-diretso na yan. Okay? Tihaya. Kaya.
Taas mo yung balakang mo, sir.
Mga bata ka pa, maaga-aga kang maano yan. Pag namanhid yung paa mo yan.
Kaya,
Pag nag-senior citizen ka, naku po. Okay, relax. Inhale. Exhale.
Seryoso kasi itong gantong kaso. Pagka napabayaan natin yan, yung manhid na dalawang paa mo na yan, ay ilang daliri.
Hiram ako, sir. Tatlong daliri.
Yung manhid na yan, sa susunod yan, lahat na sila, makapal na, paa mo.
Ay.
Parang hindi na sumasayad. Parang kakalad ka rin mo yan. Ang dami nitong, yung iba napabayaan, pero kahit papaano, pag natitreat, nakakalaya naman.
Yun nga po kaya talaga.
Napapanood nyo naman yan.
Hmm.
Marami yan dito. Kahit papaano, awa ng Diyos. Nabibigyan tayo ng ano, biyaya. Tapos sundan mo lang ng mga, kahit papaano, stretching. Mga ilang piraso lang, 3 piraso. Ang mahalaga may, kasi itong hamstring na to, isa pa yan sa ano, pag nag-iinat tayo. Kahit ako, hindi ako stretchable eh. Pag ginagano,
Dati nakakapag ano pa ako yung pa stretch-stretch pag parang gusto ko magano. Kaya lang po lately tumutunog yung dito ko sa balakang pag tinataas ko yung paa ko ng ganon.
ngayon.
Tumutunog dito.
Tayo ka. Tayo po ka. Upo ka dyan muna. Ano yung ano, maluwag? 13? Ano ba yung natin? Kasi umuulit-ulit to.
Yun nga po eh.
Umuulit-ulit yan. May matitira dyan, paunti ng paunti. Subukan mo nga, abutin mo yung sinelas mo. Tignan mo nga kung maabot.
Yan. Kaya.
Wala masakit?
Wala.
Kabila. Yuko ka. Okay. Kaya?
Kaya naman po. Kaya medyo dito.
Maabot mo na rin yan.
Dito yung medyo may parang na ano.
Maabot mo na rin yan. Tayo ka. May tuturo ko sa yung technique. Parang letter C na ano. Sige nga. Yan, kabila. Lakas mo konti. Kabila. Yan lang. Tag-isa lang. Ha? Tag-isa lang sa umaga. Pagising mo, dire-diretso yan. Tapos bumili ka ng pau para sa mga spasm. Paabuti mo rin dito yung mga muscle-muscle dito. Nandyan kasi yung sciatic nerve eh.
Parang dito. Opo.
Pagkita tayo ulit sa Friday, ibang-iba na yung mararamdaman mo. Ikaw na rin makakaano yan, makaka-discover, master. Nagbawas na yung mga talagang masakit, naabot ko na yung ganito. Ikaw na makaka-discover yan.
Dati kasi nakakaganon pa ako. Ngayon talagang ultimo magsusuot ng
Hirap. Ngayon, buka ka ng konti. Suma, buka mo abutin. Oo. Ayan na, maabot mo na. Walang ha.
hindi na. Nung na
<laughs> Alam mo, nangyari rin sa akin yan kasi minsan palagi ako nagbubuhat eh. Alam mo yung gusto mong ganyanin lang eh. May parang may batong nakaano sa vertebrae mo. Masakit ka agad. Nagbabanyo nga ako. Minsan kasi hindi nyo nakikita.
pag sumusumpong po, pag nagbanyo, hawaan ko muna yung
Grabe, no? Para may nakakalso rito sa ano.
Hindi.
Okay, dire-diretso na yun, sir. 3 to 4 days, mas may experience mo pa yung ano.
Hindi na
Ha? Sige. Huwag ka lang maliligo today. Thank you so much.
Thank you, Master.